Sandali lamang tayong mabubuhay sa mundo. Kaya pinili kong gumawa ng mga bagay na pwedeng gawing inspirasyon ng mga susunod na henerasyon. Matuto tayong makontento sa kung anong meron at ayon sa ating kakayanan. Umangat man ang estado natin sa buhay, manatili pa rin tayong nakatapak sa lupa dahil walang makakapagsabi kung habang buhay ka bang andyan. Hindi kailangan na kung anong meron sila, meron ka rin. Pakiramdaman mo ang puso mo kung ano ba talaga ang kanyang nais at saka mo pag-isipan kung tama ba ang kanyang gusto. Kung oo, sundin mo. Tahakin mo ang landas na gusto ng puso mo, hindi yung kung anong nakikita ng mga mata mo sa ibang tao. Magkakaiba ang hangarin ng bawat isa. Kaya kung ano yung sa'yo, panghawakan mo. Huwag kang magpapaapekto sa sasabihin ng iba. Karamihan kasi umiikot na lang ang buhay sa nakasanayan nila. Mga takot sa pagbabago, kaya hindi tumatama kasi takot magkamali. Puno ng duda sa sarili kaya kung ano yung ginagawa ng karamihan, yun na lang din ang ginagawa nila. Ibahin mo ang isip mo sa mga tipikal na tao. Wala sa nakasanayan ang tunay na buhay. Paano mo malalaman ang tunay mong lakas kung hindi ka magbubuhat? Paano mo malalaman ang taglay mong talino kung hindi ka mag-iisip? Paano mo malalaman ang tibay mo kung hindi ka sasabak? Diyan na lang ba matatapos ang buhay mo? Sa nakasanayan, palagi mong tandaan na sa magkaibang oras, pero parehas sumisikat ang araw at buwan.